Eh sige nga, ano kinalaman ng pagbabaliktad ng damit sa pagkawala mo o pagkahanap ng iyong dadaanan? Wala. Yaan ay turo ng mga masasamang espiritu sa mga ninuno natin. Nakinig ka sa sinabi ng masamang espiritu. E di under ka na sa kanila. Ang naniniwala sa sinasabi ng mga espiritu ay pag-aari ng mga espiritu. So the moment you listen to them, tatablan ka na. Madali na silang mabales, mausog, mamatanda.
FAQs, Father Answers Questions.
Nagustuhan niyo ba ang ating FAQ? Send in your questions. Hihintayin namin yan kasi kami natutuwa pag kayo'y may mga katanungan at ibig niyong lumalim ang inyong pananampalatayang Katolikong Kristiyano.